For today's video, kakabsat, nakailad lang talaga ako agmalmalem. Ta madi talaga yung pakiramdam ko. Duray la ako matutulong nga sa pagpangres. Sugat-sugat na nga yung agong ko, kakapunas. Nasa kabilang kwarto nga yung mga ate tsaka yung mga anak ko. Para naman hindi kami magkahawaan. Sa feeling ko, nagpigsa yung virus ko. O di agmalmalem akong nakailad, pero alas 4 kanina, inawis ko silang pumunta ng TRP. Sa Tarlac Recreational Park, kakabsat. Para naman makapagpaangin kami. At para makakita naman kami ng sabali na tao. Excited na nga itong dalawang bulinggit ko. Bago kami bumiyahe, nagpagasolina muna ako. Dito nga kami sa may KKK Makabulos nagpakarga. O di nung nabsog na nga yung lugan ko, nagbiyahe at nag-stop over naman kami dito sa may 7-Eleven Tibag. Ay, kagumatang na kami ng mga kutkutin namin, ah. Pati si Tiger nakapinidot na rin. Naglaing nga itong anak ko, tay pakada pa niya sa akin kung anong gusto niya.
One, sige, sige.
<laughs> Nay, maysa laeng met a anak ko. Ay, apaw, adi malagpidot tammona. Hindi na nga niya maguyod yung chichirya. Ay, kaya nagpalit siya, ah. Yung kaya niyang guyudin. Ang galing na maggrocery ng anak ko. Duray na la itugaw ti ayat na, nay.
No?
Nangala na din ako ng soft drinks namin, ah. Royal yung request nila. Pidot na rin ako ng inumin ko. Si Tiger nangpidot na rin ng Kinder Joy niya, ah. Iyadayo mo na, Ate Grace, tagitudtudo man, ah. Nangala na din ako ng Mentos. Nung nakakita na rin ako ng tinapay, nangala na ako. Ito naman si Tiger, excited na namang lukatan yung tsokolate niya. O di nakasangpet na nga po kami dito sa may TRP. Basit pa lang yung mga tao. Maigi para makaala kami ng magandang pwesto. Nag-iaplag na nga po kami ng banig namin. Inyukrad na rin namin yung mga tugaw namin. Katuwa ni Tiger. Riyaw pa nga ng riyaw. Si King at Ate Julie talagang relax na relax. Ang mayat ng pwesto nila. Ang bilis lumaki ni King. Pagbagay niya naman yung kalugong niya. Ito namang si Tiger. Bago magbangad, pinamerienda muna namin. Pinabukas na niya yung mga chichirya. Nung naramanan na niya, kakaya na. La ni Ate Grace na, nagpintas ngit na. Pati sa Ate Arlene. Habang mangmangan nga kami, nag-iinistoryahan din kami. May balon pala kaming fried chicken. Yun yung unang kinnan ko, na may suka. Ginatang lang namin ito dun sa dalan. Papunta kasi dito, marami kang malalabasan. Lalo na doon sa Tibag. Habang mangmangan nga kami, marami na rin nagsisisangpet. Magandang pasyalan kasi ito. Lalo na pagkasama mo yung buong pamilya mo. Sana palaging ganito, ano. Thank you, Lord. Si Tiger, natuto na siya kanina uminom sa baso.
La.
Kahit na magmag na siya, awit-awit naman na niya yung baso niya. Ibati mo na yan, sabi namin, madi na kaya. Ay, ka nagpagnapag na sila ni Ate Grace, ana, awit niya yung baso niya. Wala na ngang laman. Ngem alay, tangad na latta, George. Awan karga na atan anak ko. Narigatan nga kaming ikkatan yung baso sa kanya. Pidutod na latta. Hanggang sa naiyaw-awan na rin niya. O di nagpagnapag na naman sila ni Ate Grace. Very friendly ni Tiger. Inaasigan niya yung ibang mangmangan. Meron pa siyang mga sinasabi, kaya lang hindi namin matarusan. Natarabitab na nga si Tiger. Hanggang sa nauma na naman siya magpagnapagna. Nagtugaw na naman sila ni Ate Grace at nagmerienda. Nung nalpas magmerienda, nagtaray-taray na naman siya. Kami naman ni Ate Julie, Ate Arlene at King, doon lang kami sa pwesto namin. Hey, apaw, pagpasensyaan niyo ti boses ko. Barado nga talaga ditoy agong ko. Para pang may nakapullat sa lapayag ko. O di hinahanap ko na yung dalawa. Pumunta pala doon sa maraming tao. Meron kasing nagbo-birthday. Napan met a naki-birthday ni Tiger. Madi na pay ket ti umalis, duray na la itugaw. Hanggang sa nakumbinsi naman siya ni Ate Grace. Ayan, nakasubli na dito sa amin.
Nagmayat nga dito yung mga ibang ubing. May mga dalang scooter at saka bike. Ay, kasi Tiger, nakasursuro lang niya magna. Talaga nga pag na nga pag na. Hanggang sa nabannog na naman. Nagbirok na naman ng merienda niya. Insubo na nga dagaws. Anak ka nga talaga.
Si King naman nagpasabog. Kaya naman sinukatan na ni Ate Julie ng damit at saka diaper. Pero syempre doon sa lugan. Ta walang CR dito. Ay meron naman, kaya lang adayo kami doon. O di nagmerienda na naman kami. Nag-ina na si Ate Grace. Ta adiay la agkamkamat ti ammonan kanya ni Tiger. Si Tiger dyan gusto pang maglakad-lakad talaga. Nagpupumiglas. Kaya naman nung nakapag-recharge siya si Ate Grace, dajay da na eh, nakadanon da di ngataw. Nadanon nga nila yung mga pagtatarayan. Mas naangin daw doon. Kaya di ko nagawid na rin kami. Nung paawid nga kami, nakakita kami ng paggatangan ng fried itik. Na-miss ko to. Kaya nagpaluto na ako. Binibenta rin pala nila itong na-marinate na laman ng itik. Meron din dito pugo. La, nagkukyo. Na-marinate na nga po yung mga yan bago nila iprito. Meron din magatang dito na crispy pata. O, eto na yung itik namin. Iprinito na po siya. 3 minutes lang. Pagkatapos pinatudtod na yung mantika niya. O di nung wala nang mantika, sabi ko, tadtadan na niya. Mas gusto ko yung natadtad na kesa yung buo. Natan na, nagimas. Eto na yung pangrabian namin, kakabsat.